Mga kapuso, nabubuhay po sa dilim ang marami nating kababayan sa lalawigan ng Tawi-Tawi. Paano ba naman kasi problema sa malaking bahagi ng probinsya niyan ang kawalan ng kuryente? At dahil dyan, apektado ang kanilang buhay, apektado ang paghahanap buhay ng mga tiga roon. Sa aming paglalakbay sa Tawi-Tawi, isinulat po ng isang estudyante ang kanilang hinaing sa pag-asang ang notebook na aming pong ibibigay sa susunod na presidente ng Pilipinas ang simula na mas maliwanag na bukas. Narito po ang biyaheng totoo ni Sandra Aguinaldo.
Pang world class kung tutuusin ang mga baybayin ng Tawi-Tawi. Pumapangatlo sa buong bansa ang kanilang produksyon ng isda. Ang mahigit 100 nitong mga isla, mapang-akit, makapigil hininga. Pero sa mga otoridad na rin mismo nanggaling. Bawal mag-ikot dito ang mga gaya ko pag walang nakabantay na sundalo. Iwas kidnapping daw. Nang lumubog ang araw, tsaka tuluyang nagliwanag sa atin kung bakit nasasadlak pa rin sa dilim ang mga taga rito. Pagsapit kasi ng gabi, para na rin humihinto ang kanilang mundo. Sa buong probinsya ng Tawi-Tawi, iilang tahanan lang ang may kuryente, ilan lang ang may ilaw. Sa Barangay Karungdong na matatagpuan mismo sa Kapitolyo ng Bongao, marami ang gaya ni Lola ng Kaya.
Kaya po ini halong.
Hello? Di pa nakakaranas ng kuryente sa tanang buhay niya.
Presidente ng Pilipinas, kilala niyo?
Na, di Mahinda Marcos, Mahinda Macapagal. Di ko ra kahati amad to, kanda ako mala makalakas tabunggaw, di ako magpamaanak, apo ko na hadya.
Mula kay Lola ng Kaya hanggang sa kanyang mga apo, tatlong henerasyong hindi man lang nakatikim ng ilaw sa gabi. Masakit daw para kay Lola na makita ang mga apo niyang nag-aaral sa dilim. Sinubukang idaan sa tawa ang kanyang pagkadismaya.
<laughs> Wala kayong magawa.
Pero maya-maya pa,
Naawa kayo sa kanila?
Ha, halong. Wala na mo pa sabi ko kalungan mga apo ko, luma, minsan naman apo ko. Hapag tengah ma anak pan ko, kalasahan ko rakatan.
ang apong si Norana, third year high school na, nasanay mang gumawa ng assignment na gasera lang ang tanglaw. Nangangarap pa rin isang araw, matitikman niya ang bagay na madalas na binabaliwala lang ng marami sa atin.
Dahil sa walang kuryente, nahihirapan ako sa pag-aaral.
Para kay Lola?
Para kay Lola, ganun din kasi di na siya makakita, malabo na yung mata niya.
Binisita ko rin ang sitio si Timpa sa Barangay Looc Pandan. Sira na ang solar panel na binigay ng isang NGO na maalam na rin ang kaisa-isang generator sa isla. Dahil walang kuryente, walang mabiling yelo ang mga mangingisda. Kaya mga tulad ni Wahab, madalas ginagawang daing ang huli para hindi mabulok. Bagamat patuloy na tumataas ang produksyon ng isda ng Tawi-Tawi mula 2001, bumabagal naman ang paglago ng kanilang industriya ng pangisdaan taon-taon. Aminado ang gobernador, malaking bagay ang kawalan ng kuryente kung bakit nahihirapang makaahon ang kanyang probinsya.
Oh, it could not be very. Even for mga investor would like to invest in our province, one of the problem is power energy is mahal. Pangalawa, ay limited din.
Dito sa Tawi-Tawi, may mga linya naman ng kuryente. Ang kaso, di kayang magbayad ng karamihan sa mga residente. Lalo pat mas mahal ang singil ng kuryente rito kaysa sa Maynila. Kaya sa bawat 10 kabahayan dito, kulang-kulang 2 lang ang may kuryente. Dahil marami raw ang di nakakabayad, ang Tawi-Tawi Electric Cooperative o Tawelco baon na sa utang sa Napocor.
As of latest billing nila sa amin, umabot na ng 444 million ang utang ng Tawi-Tawi Electric Cooperative sa National Power Corporation.
14% lang ng Tawi-Tawi ang may kuryente. Dito nga sa Bongao na kabisera ng Tawi-Tawi, meron nga kuryente, lagi namang brown out. Pero may mga islang hanggang ngayon hindi pa rin nakakaranas ng kuryente at kailangan pa silang lagyan ng power plant o kaya'y power barge na tulad nito. Sa buong Pilipinas, 3 sa bawat 10 kabahayan ang wala pa rin kuryente. Target ng gobyerno na mapailawan ang lahat ng barangay sa bansa pagdating ng 2010. Pero sa dami ng isla sa Tawi-Tawi, mukhang matatagalan pa bago marating ng kuryente ang lugar ni na Lola ng Kaya at Norana.
May dala ko dito notebook. Dito mo pwedeng isulat yung mensahe mo tsaka ni Lola sa susunod na presidente natin.
Mahal kong Pangulo, sana mapansin niyo kami sa mga hiling namin sa inyo. Sana tulungan ninyo kami.
Kaya naman sa sulat nila sa susunod na Pangulo, kulang na lang ay magmakaawa sa atensyong matagal nang ipinagkait sa kanila.
Dahil ang lola ko mahina ang mata dahil walang ilaw. Tapos ako nahirapan sa pag-aaral. Dahil ang lola ko mahina ang mata dahil walang ilaw. Tapos ako nahirapan sa pag-aaral. Sana maintindihan ninyo kami. Sana protektahan ninyo kami. Protektahan niya ang mga programa sa mga Muslim, sa mga corrupt na leader. Mamahal Norana G. Amara.
Parating namin to. Thank you. Bye. Thank you. Bye.
Ako si Sandra Aguinaldo at ito ang aking biyaheng totoo.